Kamusta, mga ka-rides? For today's video, nandito nga pala tayo sa Mandaluyong City para tignan at usisain ang Paskuhan nila. Opening night nga nila ngayon, kaya sobrang daming tao. At dahil nga opening night nila ngayon, eh karamihan ng store eh sarado pa at wala pang mga ilaw.
Taco?
May taco.
Isa nga din sa pinuntahan namin eh yung PPL. Kasi mula noon hanggang ngayon, eh talagang legit na masarap ang mga tinda nila dito. Sa itsura pa nga lang ng kanilang mga pagkain, eh talagang natakam na kami at nag-order na si Mama ng dinuguan at bopis. Sobrang dami nga ng tao, eh hindi na kami nakarating at nakapunta doon sa stage na ginawa nila. At dahil nga maraming tao sa gitna, eh inikot muna namin itong Maysilo Circle para tignan at i-check kung marami na bang store ang nakabukas. Pero sa gutom namin, eh nauwi rin kami sa shawarma.
Wait namin shawarma. Yan. First bite check.
At para sa drinks namin, tinry nga namin itong Mixue. Bago lang kasi ito sa Maysilo Circle, kaya hindi pa namin natitikman. Ang cute nga ng tumatakbo na bear. Ito nga pala ang brown sugar nila. Kung gusto nyo nga rin mag-food trip at masyal, eh tara, puntahan nyo na rin ang Paskuhan ng Mandaluyong City. Kung nagustuhan nyo nga itong video ko, eh pa-like and subscribe na rin yung ating channel. Maraming salamat! Bye-bye!